Naglalakad mula sa palengke ang magkaibigang Danica at Aika nang makasalubong nila ang pulubing si Rigor. Humingi ito ng kunting barya sa kanila para pambili ng alak. Pero ipinagtabuyan nila dahil mabaho ito. Nang makarating sila ng bahay ay naligo sila sa pool dahil mainit ang panahon. Habang naliligo ay biglang may nagdoorbell. Tiningnan ito ni Danica. Ang pangit na si Jonel pala ito at sinabing puputulan na sila ng kuryente dahil di pa sila nakakabayad. Naisip niya na hindi pala ibinabayad ng kanilang yaya ang perang binibigay nila rito para pambayad ng kuryente. Nakiusap siya kay Jonel na bibigyan na lang niya ito ng isang daan, wag lang silang putulan. Pero hindi ito pumayag at sinabing ang gusto niya ay makita ang kanyang kabundukan. Walang nagawa si Danica kundi pumayag dahil ayaw niyang maputulan sila ng kuryente. Habang pauwi si Jonel ay nakasalubong niya ang pulubing si Rigor, hiningan siya nito ng kunting pera pero ipinagtabuyan niya rin ito. Sa bahay ng dalawang magkaibigan ay nag-uusap ang dalawa at malalaman dito na mayroon pala silang boss. Nagka-cam show sila para dito at ito ang pinagkakakitaan nila. Pero ayaw ng kanilang boss ngayon na magka-jowa sila o makipagrelasyon sa lalaki kaya medyo tigang na sila ngayon sa tilong. Ngayon ay kausap nila ang kanilang boss. Inutusan silang ikabit ang mga C C T V na ipinadala nito sa buong bahay dahil may bago na naman itong ipagagawa sa kanila. Tumataginting na dalawang milyon sa loob lang ng isang linggo ang offer sa kanila nito. Kailangan lang nilang maghanap ng isang pulubi na isasama nila sa kanilang cam show. Mabaho ang trip ngayon ng kanilang boss, pero masyadong malaking halaga ang offer sa kanila para tanggihan ito kaya pumayag kaagad sila. At sinimulan agad nilang maghanap ng pulubi sa kalye. Subalit wala agad silang nakita, tila nag-day off ang mga ito ngayon. Pauwi na sila nang makita nila ang lasinggerong pulubi na si Rigor na umiinom ng alak, na kanina lamang ay ipinagtabuyan nila. Nilapitan nila ito at inalok ng one K bawat araw para sa ipapagawa nila rito. Pumayag naman ito sa kondisyon na bibigyan siya ng alak. Ipinakilala agad nila ito sa kanilang boss para masimulan na ang palabas pero nakatulog ito dahil sa kalasingan. Kahit nakadiri dahil mabaho ay sinubukan nilang galitin ang alaga nito pero walang epekto. Kaya sinabi ng boss na ipagpabukas na lang ito at ikabit na lang muna ang mga C C T V.
Habang ikinakabit ang mga C C T V ay naisip nila na patindi ng patindi ang mga trip ng kanilang boss, naisip nila na sa halip na mabahong pulubi, sana ay gwapong rider na lang o matsong magtataho ang ipinahanap sa kanila. Pagkatapos ay napagpasyahan nila na paliguan muna ang pulubing si Rigor bago dalhin sa kanilang kwarto para bumango-bango naman ito. Habang sinasabon ay nagalit ang alaga nito. Nagulat sila at natuwa dahil Dax pala ang pulubing ito. Pagkatapos paliguan ay dinala na nila ito sa kanilang kwarto. Kahit tulog pa ang pulubing si Rigor ay gusto na nilang simulan ang kanilang palabas dahil kahit tulog ay nagalit na rin naman ang alaga nito kanina. At alam nilang pinapanood sila sa C C T V ng kanilang boss. At sinimulan na nilang pagsamantalahan ang kawawang pulubi. Haha. Nauna si Danica pero ngawit agad ito dahil Dax nga. Kaya agad pumalit si Aika. Gusto namang upuan na ni Danica ito dahil matagal na silang tigang sa tilong. Pagkatapos niya ay pumalit naman si Aika sa pag-upo sa kay Rigor. Kinabukasan ay nagising sila na wala na ito sa kanilang tabi. Nag-alala sila dahil baka umalis na ito, pero nang lumabas sila ng kwarto ay nandoon lang naman ito at naghihintay sa kanilang magising. Pinakain nila ito at saka kinausap tungkol sa kanilang gagawin. Natandaan pala sila ni Rigor na sila ang hiningan nito ng pera, pero ipinagtabuyan siya. Humingi sila ng paumanhin at saka ipinaliwanag dito ang kanilang gagawin. Agad namang pumayag si Rigor, pero bago nila simulan ang palabas ay humingi muna ito ng alak. Habang sinisimulan nila ang palabas ay naisip ni Rigor na parang napanaginipan na niya kagabi ang nangyayari ngayon. Nagkatawanan na lang ang magkaibigan. Hindi alam ni Rigor na napagsamantalahan siya kagabi. Bigla namang may nagdoorbell, tiningnan ito ni Danica at ang pangit na naman pala na si Jonel ito. Gusto na silang putulan nito ng linya ng kuryente ngayon dahil hindi sila nagbayad agad kahapon nang makiusap siya dito. Inalok niya ulit na ipakita ang kanyang kabundukan para hindi sila nito putulan ng kuryente. Pero ayaw na ni Jonel, ang gusto nito ay maararo ang kanyang bukirin plus one K pa. Dahil matagal na pala itong tigang at trip nito si Danica, kaya sinamantala na nito ang pagkakataon. Ayaw ni Danica na maputulan sila ng kuryente. Pag nagkataon ay malaking pera ang mawawala sa kanila. Kaya wala siyang nagawa kundi pumayag sa kondisyon nito. Dinala niya ito sa billiard table upang dito magpasargo. Matapos siyang sargohin ni Jonel ay pumasok siya sa loob upang kumuha ng one K para ibigay dito.
Kukuha na sana siya ng one K, pero sabi ni Aika ay may pagbabago sa plano ng kanilang boss. Nakita kasi nito sa C C T V si Jonel kaya naisip nito na isama na rin ito sa kanilang palabas. Nagulat si Danica pero wala siyang nagawa dahil ito ang gusto ng kanilang boss kaya pinapasok nila sa loob ang pangit na lalaki. Nakita nito sa loob si Rigor. Nagulat siya dahil namukhaan niya na ito ang pulubing namalimos sa kanya kahapon. Sinabi nila kay Jonel ang kanilang ginagawa at kung papayag itong sargohin sila kasama ang pulubing si Rigor. Kapalit ng one K araw-araw sa loob ng isang linggo. Pumayag agad si Jonel. Tuwang-tuwa siya dahil pati si Aika masasargo niya rin. Naunang nagtatluhan sina Danica, Rigor at Jonel. Kinagabihan naman ay magkasama sina Danica at Rigor sa kwarto. Sina Aika at Jonel naman ang magkasama. Gusto ni Danica na magpasargo ulit kay Rigor pero nagreklamo ito dahil napagod siya kanina. Pero pinaalala ni Danica na baka nanunood sa C C T V ang boss, kaya walang nagawa ang kawawang pulubi kundi sargohin ang tigang pa rin na babae. Sana all. Sa kabilang kwarto naman ay tuwang-tuwa ang pangit na si Jonel dahil si Aika naman ang kanyang sasargohin. Sana all. Sa loob nga ng isang linggo ay sinargo ng pulubing si Rigor at pangit na si Jonel ang dalawang magagandang babae. Ginawa nila ito kung saan nakapwesto ang mga C C T V para mapanood sila ng kanilang boss. Nag one-on-one sila, nagtatluhan at apatan, kumain, uminom, maligo sa pool at matulog. Ganito ang ginawa nila sa loob ng isang linggo. Talagang mapapasana all ka na lang sa dalawang pangit na lalaki. Sana all. Matapos ang isang linggong kantohan ay nag-iinuman silang apat dahil natapos na ang kanilang trabaho at binayaran na rin ang dalawang babae ng kanilang boss ng two million. Dahil sa kalasingan ay nakatulog sila. Nang magising sina Danica, Aika at Jonel ay nasa isang kwarto na sila, nakagapos at may tip sa bibig. Pumasok naman si Rigor na may hawak-hawak na baril. Hawak din nito ang cellphone ni Danica at hiniling dito ang PIN number ng online banking nito, dahil dito ipinadala ng kanilang boss ang two million. Nakiusap si Danica kay Rigor at dodoblehin na lang ang bayad dito pero, tinakot siya nito na babarilin ang kaibigang si Aika kapag di niya sinabi kaya napilitan niya itong sabihin. Pagkatapos ay kinalagan ng tali ni Rigor si Aika. Ito pala ang may pakana dahil gusto niyang makawala na sa kanyang kaibigan at masolo ang two million. Galit na galit si Danica pero wala siyang magagawa sa pagkakagapos, tinraidor siya ng kanyang kaibigan. Binaril ni Rigor sina Danica at Jonel. Pero binaril niya rin si Aika. Dito na magtatapos ang pelikulang ito na may pamagat na, Sana All Pulubi. Sana All Pulubi.